Baby, come on. Mamaya. Mainit. Ihalo natin sa pansit. Ang lakas mong gumiling, ang lakas. Kainit. Yung bawang, sibuyas, tsaka manok. Oh. Sasahog natin yan. Tapos yung gulay niya, carrots, beans, saka repolyo. Simple lang yan. Okay na yan. Yan, ilagay na natin yung bawang. Buksan ay, sarap, sarap. Then, ilagay na rin natin yung sibuyas. Pagkalagay ng sibuyas at pwede naman na, ilagay na natin yung sahog. Sangkot sa rin lang natin. Ang daming sahog ah. Oh, ganyan ako magluto ng gulay.
Para green pa. Malutong. Ah, diba mga guys? Yan, ilagay na natin yung repolyo. Super yummy. Um, ito na guys, luto na ang ating gulay sa pansit. Oh, ang sarap nito guys. Promise, luto na. Ganyan ako magluto ng gulay sa pansit. Ayan. Walang tubig. Ganyan lang siya para malasa. Tsaka malutong yung gulay. Guys, luto na ang pansit. Ayan na. Ang sarap na to guys. Luto ko na yung pansit. Pwede na tayong kumain. Mainit-init pa. Sarap. Yummy. Bibidyo ko na. Happy birthday, Balbal! <laughs> Ayan, may andoks pa. May paandoks pa. One candle. Pansit. <laughs>
Ay, lagay nyo rin itong kan ah.
Hmm.
Sige na.
Pangat mo naman ito.
Oh.
Happy birthday to you.
Hindi na, wait lang. Tingin ka muna dito ha.
Mag-wish ka na ah.
Tapos na.
<laughs>
Hmm.
Awis na ako. Kagabi pa.
Happy birthday, happy birthday. Oh, blow the candle.
Adobong bibi. Ito yung adobong bibi. Adobong bibi.
Dito na nga lang ako sa pera ko.
Nagapgad mo ate adobong bibi.
Bali mo. Naibos mo, may duwa ka pa yan.
<laughs>
Ito na natin ang chest, guys.
Mm.
Nandito yung chest.
Umagaman amin ah.
Napag mo niyo, wala tala madilaw yun. <laughs> Naibos.
<laughs>
Sabi na saan di maibos yan.